Good morning, good morning everyone! Welcome back to my channel. For today's vlog, guys, ay nandito tayo ngayon sa sentro ng Athens. Hi! Galing tayo ng Pilipinas, guys, kaya ngayon ay wala pa naman tayong work at mamamasyal muna tayo, guys. Nag-iisa ako sa ibabaw ng mundo dito sa Athens. <laughs> Joke lang, guys. Wala kasi akong kasama, guys. Wala yung kapatid ko, nasa Pilipinas pa. Kaya nagsusulo si Inday ngayon. At pupunta tayo ngayon dito sa Syntagma. At tayo ay mamamasyal, guys. Tara, guys, samahan niyo ako. So, ayan na nga, guys, naglalakad tayo papunta dun sa sentro. <laughs> Galing kasi ako sa bank, sa bangko. Eh, hindi ko napaayos yung kailangan ko ipaayos doon kasi meron palang appointment. At hindi ko po alam na may appointment pala pag pumunta ka ng bangko. Kaya pumasok ako doon, kaya pala walang nag-a-assist sa akin kasi wala akong appointment. So, nagtanong ako kung bakit walang nag-a-assist sa akin, tapos meron lang ako itatanong. Tapos tinanong ko yung gusto kong pagawa doon, ay ang sabi ay mag-appointment daw ako. So, lumabas na ako, guys, kasi hindi ko na inantay yun kasi wala nga akong appointment. Kaya ngayon, naglalakad-lakad si Inday na parang nawawala. <laughs> Dahil nga wala siyang kasama, ay nag-iisa sa ibabaw ng mundo dito sa Athens, Greece ngayon. Dahil ang kapatid ay nasa Pilipinas pa. Charot! <laughs> So, samahan niyo ako, guys. And malapit-malapit na tayo dito sa, ano, sa kung saan yung mga guard ay nagma-marching as usual. Kaya tara, guys. Ayan, malapit na tayo dito sa, ano, Platia Syntagma. Tayo ay tatawid. Siyempre, tingnan muna natin, baka merong, oh, taray si Inday, ah, red pa. <laughs> Red pa. Ayan, guys. <laughs> Nakakatawa, guys. Wala akong direksyon ngayong araw na to. <laughs> Dahil nga yung direksyon ko sana hindi natuloy. Palpak naman yung lakad ko ngayon, guys. So, kung saan-saan na lang tayo ulit na mapunta.
Kasi alangan naman uwi na ako ulit at eh, wala din naman akong gagawin sa bahay. Kaya napag-isip-isipan ko na lang na pupunta na lang ako dito sa sentro. Mag-ikot-ikot na lang kahit walang gagawin. <laughs> Di ba? Ay, ang hirap pala mag-isa, no? <laughs> Ngayon ko lang nare-realize na mahirap pala mag-isa pag nasa, ano, sa ibang bansa ka, pag wala na kasi akong friends. Wala na akong mga friendly friend, guys. Mas maganda na mag-isa. <laughs> Kahit sabi kong mahirap, pero mas maganda rin yung wala nang kaibigan kung plastic din lang naman. Oh, charot! Sorry naman sa mga natatamaan. So, tara guys, dito na tayo sa sentro ng Syntagma. Ayan tayo. Dumaan tayo sa mga maraming kapihan. Mga kapihan, guys. At tayo nakakatingin na sila sa akin dahil nagdadaldal ako. So, walang pakialamanan. <laughs> Kaya, nag-iisa ka na nga lang, hindi mo papasayahin ang iyong life, di ba? So, dito na tayo guys. Tingnan nyo. Dito na tayo. <laughs> Hindi nyo pa ba nare-recognize to, guys? Araw-araw ko to vlog. Ay. Diyan na naman tayo, di ba? Wala nang iba. Walang iba kung hindi dito.
Popatrz, co oni robią.
Παρουσιάστε! Απο! Αλλαγή!
Başbakan idi. Biraz geri git, biraz geri git. Askerler de ben
Daming tao dito, guys.
Evet, çok zor bir şey.
Ayan guys, parang meron na naman silang gagawin dito sa Platiya, pinag-uusapan nila, guys. Tignan nyo guys, ang dami pa rin nag-aantay na katulad ko.
Yan. <laughs> Dami pa rin guys, oh. Oh, yan, oh. Kasi in 30 minutes guys, magpapalit na naman yung mga nag-marcha. Kaya magantay na lang tayo saglit. So, ayan na guys. Nagka-ano na naman sila. Ay tayo ay tignan na naman natin.
Guys, dami naman nag-aabang kasi malapit na sila mag-change ulit. Oh. Dumating na naman silang lahat dahil magpapalitan na naman ng guard. Pati ako ay nagantay na rin dito. <laughs> Wala kasi akong mapuntahan, guys, kasi wala pa nga akong work at naboboard na ako sa aking boarding house. Mag-isa lang ako doon. Kaya lumabas na lang ako para manood dito sa mga guard na to. Ayan o. Papalitan na yan mga yan, guys. Ayan. Ayan na sila, guys. Ayan na sila. Tingnan natin. Dumating na sila. O, di ba? Kasi pag magdamihan na ng tao, darating na sila. Ayan na sila, guys, oh. Oh. Ayan na, guys. Oh, di ba? Antay natin yung pangalawa.
Εμπρός! Μαρς! Παρουσιάστε αρ! Επόμου, αρ! Αλλαγή!
30 minutes na naman, guys, bago mapalitan yung mga yan. So, hindi na natin antayin kasi daw nakadalawang ano na tayo, round. At pauwi na rin ako, guys. Nagsialisan na yung mga tao kasi tapos na. Mamaya na ulit. Ang hirap umakyat, guys. My goodness. Uy, ang hirap umakyat, guys. Pahinga-pahinga, dahan-dahan, paakyat. Napagod ako <laughs> naglakad. Tapos na tayong maglakwatsa, guys. Kasi hindi tayo lucky doon sa pinuntahan natin sa bangko. <laughs> Kailangan pala ang appointment. Eh, kaya pumunta na ako ng Syntagma at ako'y namasyal. At inantay ko yung mga guard na nagmamartsa. Nakadalawang ikot, guys. So, umuwi na ako. Nandito na naman ako sa mahiwagang hagdan. So, hanggang dito na lang aking vlog for today. See you next vlog and thank you for watching. Bye-bye!